Sa paglipas ng panahon, tila nakakalimutan na raw ng ilang kabataan ang mga bayaning humubog sa ating kasaysayan. Kaya naman panawagan ng isang grupo ng mga guro, ibalik sa high school curriculum ang pagtuturo ng Philippine history. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Viral sa social media ang tweet na ito na nagkukwentong pagkatapos manood ng Heneral Luna, itinanong daw ng isang manonood kung bakit nakaupo lang buong pelikula si Apolinario Mabini. Isa sa mga nadismaya, si Pangulong Aquino. Pero ayon sa isang grupo ng mga guro, posible pa raw na lalong makalimutan ang mga taong humubog sa ating kasaysayan. Tinanggal kasi ang pagtuturo ng Philippine history sa secondary school sa ilalim ng K to twelve curriculum.
Yung Mabini issue na ito, hindi naman ito yung mga batang K to twelve, eh, no? Kasi, uh, I mean, um, these are older, no, generations of um, youth, no? Um, but then again, ang sinasabi natin, kung ganito nga, na, na nung panahon na yon ay meron pang Philippine history sa high school, ay meron ng ganitong epekto, no? Na parang hindi kilala ng mga bata yung mga bayani, no? Paano pa kaya pag intentionally ay uh, tatanggalin ng ating um, pamahalaan, no? Specifically ng ating um, um, Department of Education, yung subject na nagtuturo.
Sa grade two nagsisimula ang pag-aaral ng Philippine history na dapat mas pinapalalim pagdating ng high school kung kailan mas maiintindihan na ng mga estudyante ang mga leksyon. Pero noong two thousand fourteen, tinanggal na ang subject na Philippine history sa high school at pinalitan ito ng Asian history sa ilalim ng K to twelve. Depensa naman ng Department of Education, ilang taon pa ring pag-aaralan ang Philippine history sa K to twelve. Sa grade two, kasaysayan ng komunidad ang pinag-aaralan. Kasaysayan ng rehiyon naman sa grade three. Pagdating ng grade five, tinatalakay ang pinagmula ng lahing Pilipino. Sa grade six naman, ang mas malalim na pagtalakay sa kolonisasyon ng Pilipinas, rebolusyon hanggang sa deklarasyon ng kalayaan.
Hindi naman po yatang tamang sabihin na tinanggal po natin ang, ang topic o ang asignaturang uh, tatalakay sa kasaysayan ng ating bansang Pilipinas at kasama po dyan ang mga magigiting po nating bayani dahil sa totoo po lamang, hindi lamang sa isang taon po ito pinag-uusapan. Uulitin ko, Miss Mab, mula pa lamang sa ikalawang baitang at nagpo-progreso, bawat pagtaas ng baitang ng bata at mas lumalalim.
Pero tingin ng Teachers Dignity Coalition, dapat sa mas matatandang estudyante itinuturo ang Philippine history.
Sinasabi ng saligang batas da, that um, um, education should uh, inculcate, no, patriotism uh, among the youth, no? Um, naniniwala ako na yung patriotism ay maituturo siya, no, exactly, no, doon sa Philippine history subject, no? Uh, of course, values education, but more on um, Philippine history subject. Siguro by um, school year twenty sixteen, twenty seventeen, next uh, school year, dapat uh, ibalik na ito, no? Um, yung, yung ating uh, kasaysayan ng Pilipinas ay napakamayaman, ano? Napakadakila ng ating mga bayani at hindi dapat ito iniiwan sa elementary school.
No, um, um, education, ano, sapagkat eventually they would forget, no, yung mga bata sa elementary, they are too young, no, to retain those um y- yung yung learning.
Klarong-klaro po ang sinabi ng ating Pangulo at tayo po'y uh, tutugon sa kanya pong uh, direktiba na tingnan pong muli uh, kung paano ba natin ito ginagawa para po mas matandaan ng ating mga anak ang ating mga itinuturo tungkol po sa kasaysayan ng Pilipinas.
Mav Gonzalez, G M A News.